Let's go to point number two. Tignan naman po natin yung God's judgment on the evaders of the gospel. God's judgment on the evaders of the gospel. Sabi po ng verses seven hanggang ten, and to grant relief to you who are who are afflicted as well as to us when the Lord Jesus is revealed from heaven with His mighty angels. Verse eight, dinescribe ni Pablo kung paano uh, ibabagsak ng Panginoong Jesus ang kanyang hatol. In flaming fire, inflicting vengeance on those who do not know God and those who do not obey the gospel of our Lord Jesus Christ. So, dinescribe ni Pablo sino yung tatanggap ng parusa ni Jesus. Una, sa mga naunang talata from verse four hanggang verse seven, parurusahan ni Jesus ang mga nag-persecute sa mga mananampalataya. In verses eight, in verses seven hanggang eight, dinescribe naman ni Pablo kung sino yung tatanggap ng hatol ni Jesus sa muli niyang pagbabalik. Sino daw po yung mga yon? Yung mga hindi kilala ang Diyos at yung mga hindi sumunod. Those who do not obey the gospel of Jesus Christ. Ano yung mangyayari sa kanila? Verse nine and ten, sabi, they will suffer the punishment of eternal destruction away from the presence of the Lord and from the glory of His might, when He comes on that day to be glorified in His saints and to be marveled at among all who have believed, because our testimony to you was believed. Napaka-prominent nung tema ng second coming sa mga talata na to. Kasi yun naman talaga yung tema ng First and Second Thessalonians. Ayon kay Pablo, the Lord will give relief to His suffering people by inflicting vengeance on those who do not know God and those who do not obey the gospel of Jesus Christ. Di ba sabi ng sabi, sabi din ni Pablo, sabi ng Diyos, anong pangako ng Diyos? Vengeance is mine. Yan ang pangako ng Diyos sa mga mananampalataya. That's why we do not need to put justice into our own hands. Kaya nga tinatawag tayo ng katotohanan na to na magtiwala sa Diyos, maging yung mga bagay na hindi natin nauunawaan. And in these verses, naging specific si Pablo. God will punish, Jesus will punish those who do not obey God, or those who do not know God and who do not obey the gospel of Christ. Yung mga unbeliever, yung mga hindi Kristiyano, yung mga unrighteous people, they will be punished by Christ. These people are the evaders of the gospel because they do not want to obey it. Ayaw nila ng ebanghelyo. Ayaw nila ang salita ng Diyos. Ayaw nila kay Kristo. Sa kanilang pagtanggi sa salita ng Diyos, sa kanilang patuloy na pag-reject sa gospel, hahabulin pa din sila ng banal at matuwid na hatol ng Diyos. Ano po ba yung ibig nating sabihin na, ano ba yung ibig sabihin ng mga, ng sinabi niya dito na those who do not obey the gospel? Ano bang ibig sabihin ni Pablo doon? Ang ibig niya lang sabihin doon, mga kapatid, the people who do not obey the gospel are those who, are, are those people who are persistent in their rejection of the gospel. Ayaw nilang sumampalataya kay Jesus. Ayaw nilang pagsisihan ang kanilang mga kasalanan. Siguro po, meron kayong mga karanasan dito, no? Na yung taong ang daming beses mo nang shinera ng gospel, pero ang tigas ng kanyang puso. Ayaw niyang sumampalataya. Ayaw niyang makinig. Yung mga ganong tao, sila po yung mga taong sinasabi ni Pablo dito that do not obey the gospel. Ayaw nilang kilalanin si Kristo bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas. Ayaw nilang maniwala na kailangan nila ng pagliligtas ni Kristo. Ayon sa kanila, hindi naman kami makasalanan. Hindi naman kami nagnakaw ng bilyong-bilyong piso. Hindi naman kami pumas- pumaslang ng mga tao. We do not need a savior. We can make our own way to heaven without the gospel. Pero ang kanila pong pride ang magiging dahilan din ng hatol ng Diyos sa kanila. Accordingly, these people who do not know God and do not obey the gospel of Christ are the same people who are persecuting the believers in Thessalonica. Itong mga ayaw sumunod sa Ebanghelyo, ayaw magpasakop sa Diyos, eh sila din yung mga taong nagpe-persecute sa mga Kristiyano. Sila din yung mga tao na ayaw o galit sa mga Kristiyano. Ganun naman po talaga, hindi ba? Yung mga nagpe-persecute sa atin, yung mga tumutuligsa sa ating pananampalataya, yung mga nagagalit sa atin dahil tayo yung mga tagasunod ni Kristo, sila din yung mga tao na ayaw kay Kristo, kaya ayaw nila sa atin. Ayaw nila sa atin kasi ayaw nila kay Kristo. And therefore, they are persistent in their rejection of the gospel. The enemies of Christians are also the enemies of the cross of Christ. Madaming kaaway ang krus ni Kristo.
Madaming kaaway ang Ebanghelyo ni Kristo. At lahat ng mga ayaw kay Kristo, lahat ng mga kaaway ni Kristo ay kaaway din ng mga mananampalataya. Hindi po nangangahulugan na mag-, makikipag-away tayo sa kanila, pero sila yung umaaway sa atin. Pero ang lagi nating tugon ay pagmamahal at pagpapasensya sa kanila. Bakit ganon ang tugon natin sa kanila? Kasi meron tayong pangako na mapanghahawakan na hahatulan sila ng Diyos. At ang paghatol ng Diyos sa kanila ay isang matuwid na paghatol. Paul described in our text the punishment of the wicked and the righteous. Ano ba yung punishment nila? According to Paul, these people will suffer eternal destruction as their punishment for their wickedness and disobedience to the gospel. Sabi pa ni Pablo, they will be away from the good and blessed presence of the Lord. Tignan po natin, ano ba yung ibig sabihin ni Pablo sa mga sinabi niya dito? They will suffer eternal destruction away from the presence of the Lord. Yun pong salitang destruction na ginamit ni Pablo dito, the term destruction as applied to human beings in the New Testament signifies ruin and perdition. Even itong mga salita na to na nagtuturo sa atin kung ano ang ibig sabihin ng destruction, nagko-communicate na wawasakin talaga sila ng Diyos. They will suffer perdition, eternal perdition. Anong ibig sabihin niyan? Sa New Testament, ang ibig pong sabihin niyan is the utter loss of blessedness and all that is good and desirable. Ulitin ko po, it is the utter loss of blessedness and all that is good and desirable. Ibig sabihin, they will suffer this kind of destruction. Kapag nasa impyerno na sila, lahat ng mga mabubuting bagay, lahat ng mga bagay na nagbibigay ng kahulugan sa buhay, mawawala sa kanila. Ibig sabihin, walang pag-asa. Sabi po ng isang author, yung mga nakasurvive daw doon sa mga concentration camp during the Nazi regime nung World War Two, nakasurvive sila hindi dahil na-torture sila, hindi dahil ginutom sila, sinaktan sila, nakasurvive daw sila kasi meron silang pag-asang pinanghahawakan.
Nakasurvive sila kasi pinanghahawakan nila yung pag-asa na balang araw, makakalaya sila at magagawa nila yung mga dapat nilang gawin. Meron, they, they are clinging to that hope, and therefore that hope sustained them even in the midst of torture. Pero, itong mga ibubulid sa impyerno, itong mga tao that will suffer destruction, mawawala yung ganung kaisipan sa kanila. Mawawala lahat ng mabuting kaisipan, lahat ng mabuting bagay, lahat ng mga bagay na gusto ng isang tao para maging makahulugan ng kanyang buhay, mawawala lahat yun sa kanila. Para po mas maunawaan natin, and I do not mean to belittle yung mga nagsasuffer po ng mental, uh, mga merong mental condition, yung mga nagsasuffer, nagsasuffer ng depression and anxiety. Di ba torture sa kanila yon? Wala silang dahilan para mabuhay. They do not have the, the drive to continue on in living. Kaya madami sa kanila nagkukomit ng suicide. Hindi po natin minamaliit ang kanilang kalagayan, pero ganong klaseng kondisyon ang mararanasan ng mga taong parurusahan ng Diyos. Bakit po ganon? Because hell is the place of utter darkness and the absence of God in His mercy and goodness. Wala ang Diyos sa impyerno, sa kanyang kabutihan at sa kanyang kahabagan. But God is in hell in the presence of His terrible wrath and indignation. Sabi ng iba, si, si, wala, wala na daw yung presensya ng Diyos sa impyerno. I beg to disagree. Nandun pa rin ang presensya ng Diyos in hell, but not His goodness, not His mercy, not His gentleness. In hell, the presence of God will be His terrible wrath and holy indignation. And you do not want to be in that place with God's wrath and indignation. Yon ang mararanasan ng mga tao na to na parurusahan ni Kristo. Those people who do not know God and who do not obey the gospel of Jesus Christ. Grabe po ng magiging kalagayan nila. At sabi ni Pablo, ganon ang parusa na igagawad ng Diyos sa mga umaalipusta sa inyo, sa mga taong nagpipersecute sa inyo. Kaya po mga kapatid, this is the punishment that awaits all unbelievers and wicked people who refuse to humble themselves before the King of all creation, the Lord Jesus Christ. This is what awaits the enemies of the cross of Christ. Ito ang naghihintay sa lahat ng mga hindi mananampalataya, sa lahat ng mga unbeliever, sa lahat ng masasamang tao. Ito ang naghihintay sa kanila. Parurusahan sila ng Diyos. At the, at the end of the day, tayo po na mga mananampalataya, we will get justice. So Paul concludes this section of our text by focusing on the glory that the Lord will get from His people in the execution of His judgment against the unbelieving people. Sabi ni Pablo, sa paghatol ng Diyos sa mga masama, sa paghatol ng Diyos sa mga hindi kumikilala sa Diyos, sa paghatol ng Diyos sa mga ayaw sumunod sa Ebanghelyo, sabi ni Pablo, Christ will get the glory from His people. Bakit po ganon? Kasi masasaksihan ng mga mananampalataya kung paano igagawad ng Diyos ang kanyang hatol laban sa mga masama. And when they see that, they will give glory to God. We will give glory to God kapag binaba na niya ang kanyang matuwid na hatol laban sa mga masasama. According to verse ten, all believers will marvel and will glorify God for the righteousness of His judgment. All believer will, all believers will glorify God for the righteousness of His judgment. Sabi ni Paul Washer, the moment a sinner stepped into hell, all heavens and all creation will shout for glory to God because He punished that sinner. Ganon ang magiging epekto kapag nakita ng mga mananampalataya ang paghatol ng Diyos sa mga masasamang tao. Sabi nga po ng isa pang pastor, God will get the glory either in your redemption or in your destruction. Ang tanong lang, alin ka doon? Will you glorify God in your redemption? Or God will glorify Himself in your destruction in hell? Either way po mga kapatid, ang maluluwalhati pa din ay ang Diyos. Sa mga tunay na mananampalataya, ito ang pinakamataas na hangarin ng kanilang puso, ang maluwalhati ang kanilang tagapagligtas sa kanilang kaligtasan at maluwalhati ang kanilang tagapagligtas sa kaparusahan ng mga makasalanan at lahat ng masama.
On that day, at the return of Jesus Christ, all people, including the wicked and the unbelievers, will acknowledge and will confess that God is right to bring down His judgment against all wicked and evil people. Pati yung mga hindi mananampalataya, pati yung mga masasamang tao, makikita nila. They will have no choice but to see the righteousness of God's judgment. Makikita nila at mag-a-agree sila, tama ang hatol ng Diyos. Kaya lang, for those who do not obey the gospel, for those who did not obey the gospel, it will be too late for them. Ngayon, mga kapatid, nakikita natin yung urgency ng pag-share ng gospel sa mga taong wala pa kay Kristo, na hindi pala dapat gawin nating biro kasi ito yung naghihintay sa kanila. And now tayo na mga mananampalataya, we must proclaim the gospel to them. We must preach Christ to them kasi maliban sumampalataya sila kay Kristo, wala silang pag-asa. At ang naghihintay sa kanila ay ang ganitong kapahamakan. The righteous judgment of God will be seen for what it really is. The holy wrath and the holy indignation of a holy God.